Kumusta po mga ka-idol? Isang napakagandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagbalik po dito sa aking munting channel, Anthon's Farm Life. So ngayon po mga ka-idol, tara samahan niyo po akong gumawa ng paanakan nitong ating native na inahin dahil malapit na po siyang manganak this coming March 9 po yung kanyang due date. So noong nakaraang anak po nitong ating native na inahin, advance po siya na nanganak,
Wa gani kagawa sa gilawom daw. Paklia.
Na
advance po siya ng 4 na araw dun sa kanyang due date. So
Nanay gatas na. Yan na. Yan na, dumidede na sila.
kailangan na po nating gawan siya ng paanakan dahil nga malapit na po yung kanyang due date at baka mag-advance po siya ng pag-aanak. So ayan, malaki na po yung tiyan nito at ayan, kumakain po siya ng kanyang merienda o tanghalian. So bago po pala tayo maggawa ng kanyang paanakan mga ka-idol, palitan muna natin ng tali kasi malapit na pong maputol. Ano na kasi ang tali niya, mga isang taon mahigit na ata. So ito yung papalit natin. So ayun na po mga ka-idol, nalagay na po natin yung kanyang bagong tali. Yan. So matibay na to dahil bago. <laughs> So sana po mga ka-idol ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at syempre i-follow niyo po ako mga ka-idol sa aking Facebook page dahil nag-upload na po tayo doon ng mga videos. At huwag niyo po kalimutang mag-like at i-share yung ating mga videos po doon. At yung mga luma nating video dito sa YouTube ay i-upload na rin po natin doon. So abang-abang po mga ka-idol. So tara, simulan na po natin gumawa ng kanyang paanakan. Kumusta ka na? Ha? Kumusta na? Pagod? Pagod na ne? Pagod na ni baboy ini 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 ini. Hmm? Saan naman ka? Siya, napakaamo po nito mga ka-idol dahil sinanay po natin siya na pag nanganak ay hindi po nangaaway. So dito po muli mga ka-idol natin siya gagawa ng kanyang paanakan dahil ito po ay may bakod na. Dito rin po natin sila nilagay nung nakaraan. So yan, napakarami ng damo. Tayo. So dyan po yung kanilang bahay dati nung una niya pong panganganak. So ngayon naman po ay dito po natin siya ililipat. So ang gagawin po natin ito mga ka-idol ay i-flat natin yung lupa dahil medyo mababa dito compare doon. Mataas po yung dun banda. So papantay na lang po natin yan. So let's go!
So ayan na po mga ka-idol, tapos na po natin gawin yung kanyang paanakan. So dyan po siya manganganak. So lalagyan po natin yan mamaya ng mga dahon-dahon na patay dahil yun po yung gusto niya pag siya po yung nanganganak. Gusto niya po yung maraming dahon yung nandyan. Tapos may kanal na rin po para pag umuulan ay dito dadaan yung tubig. Tapos yan, may bubong na. So siguro naman ay hindi po sila mababasa dyan. Tapos pag tanghali na po, dahil napakainit po kasi dito. So yan, Ginawa natin ng parang silungan niya. So ito po ay ano ata to, yung parang kalahi po ng kawayan. So ayan na, napakaganda at malamig po sa ilalim. Yeah. So ngayon, ilipat na po natin yung inahin dito. So ayan na po yung ating inahin mga ka-idol. Yan. Naamoy-amoy niya po yung bago niyang paanakan. So yan, napakaganda po. At makakapagala po siya dyan dahil mahaba po yung kanyang tali. So ayun na nga, gumala na. So kailangan nating tanggalin yan yung kahoy na nilagay natin dahil maaabot po nung kanyang tali. So yan, inaamoy-amoy niya talaga. So ngayon naman ay lalagyan po natin ng mga dahon yan dyan. So tara! So ito po mga ka-idol, dahon po ng saging yung kinuha natin dahil ito po yung ginamit natin nung nakaraang panganganak niya po, and then nagustuhan naman niya. So kaya ito po yung gagamitin uli natin. Wow! Yan, kain po mga ka-idol.
Lihok na na. Yan mga ka-idol, gumagalaw na po yung biik niya sa loob. So sana po mga ka-idol ay marami po itong anak. So ang anak po nito nung nakaraan ay 8. So sana ay umabot ng siguro 10. Laking biyaya na po yun na manganak po siya ng 10. So yan, gustong gusto niya po yung ganto, yung hinihimas. Kaso nga lang, nitong mga nakaraan ay hindi ko na po yun ginagawa dahil nga po sa African Swine Fever. Yan. So nag-disinfect naman po tayo kanina at wala naman na pong mga kaso dito sa malapit sa barangay namin ng mga African Swine Fever. So yan. Gustong gusto niya yung ganto. Isa din po ito sa paraan ko mga ka-idol para hindi po siya nangangagat pag nanganak po. Ganyan lang, hinihimas ko siya pati dito sa mukha. Para masanay po siya na nandito po tayo. Lapit ka na mga anak. Ha? Ang due date po nito mga ka-idol ay March 9 po. So siguro mga 6 to 7 ay expected ko na na manganganak to dahil nung nakaraang anak niya po ay 4 days po siya na advance ng anak. Ito naman. Ito naman. Ang daming lamok. Ang daming lamok. Eh, tungaw. Ito, tungaw.
So ayan na po mga ka-idol, nalagyan na po natin ng mga dahon. So siya na pong bahala dyan, siya na pong gagawa ng kanyang paanakan. So para po siyang ibon na ginagawa niya pong pugad. So abangan na lang po natin mga ka-idol yung kanyang panganganak. So malapit na po yan. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at isama ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago nating videos. At pa-follow na rin po mga ka-idol sa ating Facebook page dahil nag-upload na po tayo doon ng mga videos natin. At pati rin po yung mga luma nating videos ay i-upload na rin po natin doon. So yan, maraming maraming salamat. Ito po ang Anthon's Farm Life na nagsasabing gawin niyo po yung mga mabubuting bagay na nagpapasaya sa inyo. Bye!